Abo! Oh?
Amo! Amo!
Laki ay.
Oo.
Dati. Laki ng bako talaga.
Oh!
Parang
Oh, dami eh.
Ang laki? Sige.
Respect tayo. Respect. Ano naman tayo? Huwag naman. Bago dala ko, oh.
Galing na sa ilog yung kay ano yan, Roy.
Okay.
Mga Harabas, sa episode na to. <laughs> Yan, respa natin yung mga sugpo dito. Ang problema, yun na <laughs> dito. Mga daw wala.
Kinapa.
Hindi, dito lang yun siya, oh.
Wala na tayong mahuli eh. Nanghuli na siya. Ayun.
Waterway, mga wild doon, oh.
So dito tayo pupwesto sa ano, sa loob. Siyempre, kasama pa rin natin ang team Ilog.
Ayun.
Ni Pungloy.
Pungloy.
Ni Duroy na naka-12 na.
Tayo. Ni Duroy. Dami na pala.
Arabons. Dalaman, magkadala. Daddy D. Tara na.
Tara. Tara na eh.
Oh.
Mukhang hindi pa mabos si Duroy. Ha? May huli yata rin ha.
Pangdaing. Ganda na ang dala ni Gani sa kanila.
Dami talagang tilapia eh.
Ay, meron pa nila dito.
Matango.
May alimango raw agad.
Dala eh.
Nagat pa si Pungloy.
Oh, kinagat din ako ng ano, limaso.
Oy!
Wow!
Oh!
Oh!
Sabi naman ano ay.
<laughs>
Kalalaki!
Nagat ako naman ako.
Hindi ah.
Dali.
Lupit.
Oh, ito. Tingin Roy.
Lagayan. Ayo! Ano hindi kay Pongloy?
Nahuli mo? Oh.
Ha?
Huli niya, oh.
Oh?
Oh? Ah, huli rin ang daliri eh.
Ay, kinagat. <laughs> Hindi siya pumasok sa tining.
Oh? Huli rin eh oh.
Kapa.
Laki.
Laki.
Nga.
May lalagyan niyo doon?
Boom. Ano pala sugpo dito?
Bagay wala.
Ganito na pala ang size?
Oh. <laughs> Bukas pati tayo konti ah. <laughs> Baka makarami tayo eh.
Ano na?
<laughs> Bukas
Bukas niya buksan para makarami pa.
Brother.
dito kami bukas.
Saan ang bag mo, Pong?
Boss. Dito niya lagay. Ay, ano?
Huwag dito, huwag dito.
Malambot.
Oy!
Lambot.
Ah!
Ah, buti hindi ay.
Lambot, boss.
Yung kay Duroy.
Huwag lalagay mo Duroy na green.
Uy, wala.
Ubus. Wala na ako makalagay dito. Higit lagi eh. Lambot man.
Nakadalawa na ako.
Buka ka sako, Pong. Lambot.
<laughs>
Delikado maglagay dito eh.
Doon ah.
Payat. Tao natin.
Paglagay ko ng ano baka maglundag.
Doon.
Aroy!
Laki.
Laki yun ah!
Oh.
<laughs> Huwag ka magmura. <laughs>
Tao natin. Payat.
Punta nga dito.
Mga karabas, bitawan natin. Payat.
Oh, nagatok pa. Nagatok pa na ito di Bungloy.
Laki, laki talaga.
Dumaan niya dito sa akin eh.
Uy, baka siya na prinsa. <laughs> Uy, ang gabi ka pa eh. Joke lang.
Ah, sumbong kita kala mo ah.
Pagbigyan ko to, paano ganyan ah?
Sabit.
Baguhan pala.
Sumabit oh. Ay, anong gawin ko dito?
Ay, uli siya.
Uli eh.
Yun.
Kaya tumatakbo mo. Hindi naman. Matubig din naman ang gabi. Grado bago mag alas 6.
Ubus ka dito, bro.
Ah, dito lang muna kami ang gabi ah.
<laughs> Hindi niya na-check. Marami na pala.
Busy na be.
Okay.
Ang laki na no?
Ang laki bigla ba? Ba't malalaki na sa water ito pa kaya? Diba?
Kala ko mga ganun lang ang size sa may ano, sa may waterway.
Yung kay dun talaga, lumagapok na sa tubig puno eh. Pag ano ko.
Wala, nalaglag lang. Laglagan ng mga ito.
Hindi siya.
Nilipat ko kasi ito.
Ayun oh. Ayun oh. Ano yan?
<laughs>
Kahoy. <laughs>
Yung akin, kuralon, maganda yan. Hindi
Yung ko lang doon kayo na, yung niram.
nagastos yan.
Uy. Dali.
<laughs> Ano, jumbo!
Laki.
Grabe man ah.
Pong!
Iso? Oh?
Tindi ay.
Makakuha ko maya mga 5 kilo, goods na.
Abo, laki-laki talaga.
Isang piraso busog ka dyan. <laughs>
Isang piraso pang isang pamilya na guys. <laughs>
Laki-laki. Ayun pa kayo. Pinito yun.
Sure kang hindi makakawala yan?
Ayun oh.
Hindi makakawala yan.
Ay! Ay! Munti ka na.
Oh, boss, pasok mo ang kamay mo sa loob ha.
Ulo-ulo niya.
Hindi kasi kita nalalagyan sa punglo eh.
Hmm?
Iso?
Laki no?
Ay, sorry dad.
Hmm. Lalaki. Ano?
Sir. Pong, limang pong.
Ha.
Ano, kamay ko.
Okay.
Ano, limango?
Oo.
Tingin.
Ito yung kamay ko. Ano, yan.
Napalapag mo bitawan. Sige. Tawa mo na. Luwang mo.
Malaki, tingin.
Laki.
Saan tayo panali?
Tandem.
Oh.
Tandem.
Abo!
Ubo!
<laughs> Laki ay.
Alimango ah.
Solid ah. Oh.
Sibit ah.
Galing.
Talikong.
Akin ginaganyan ko yung guys sa ilalim mo.
<laughs> Palayo. Layo ka, layo, layo.
Madudurog yung ano mo dyan.
Uy!
Kinagat pa ako.
Napaigtad ah.
<laughs> Grabe pa ito alimango.
Hindi, walang batpang.
Oh, laki oh. Ang ganyan oh.
Abo.
Laki.
Plapla.
Hindi na yan.
Plapla. Ay, plapla ano yun? Ay, bidbid.
Bidbid.
Good siya.
Puti.
Laki.
Pala ito.
Ayos to.
Puro laglag man tong dala na to ah.
Ngipin ni Duroy oh. Ay, napulat yung ngipin mo oh.
Klase tong ibuhol nga kita. Ilak kita ng buhol.
May 3 buwan na ba itong kinapatan nito?
Oh, meron na yun.
Meron na.
Tagal na yun.
Walo.
Ayun yung
Uy!
Uy!
kapayatan mo ulit.
Wala, wala. Wala ay.
Yung nakapain natin na.
Hmm?
<laughs>
Hindi nga.
<laughs>
Haba eh.
Ah, swerte ang dala ni Gani ah. Uy!
Uy, uy.
Daw makawala pa.
Eh, ang dala yan ah. Dala niya?
Dalawa tong dala na to.
Kala ko yung sa amin eh.
Hindi, hindi. Bago to. Bagong second hand.
Bago to, mahal to.
Lagi pa.
Kaya pa, nakauli pa ng sugpo eh. Bago pala no.
Ha?
Kaya pala nakaano ng sugpo.
Isda.
Tiga. Uy.
Ano yun?
Supon.
Sakit. Natusok sakit ay.
Pasag na namakan ko.
Sakit ay.
Nalagpasan mo.
Kati ay.
<laughs> Natusok ng bungot. <laughs>
Hindi naman ang pagkalak na.
Uy, laki oh.
Ayun, malaki oh. Sabi to.
Grabe man. Ayun Gideon.
Ah, meron na.
Ang laki ay.
Hindi.
Nalaglag. Laglag pa yung mga iba na yan. Hmm.
<laughs> Ano? Eh, bu.
Grabe yung supo.
Ano sa ko ito ba mag 4 na buwan na.
Ha?
Ano sawa ko?
Ano magkapatabo na ba sa dito?
Oo. Hindi ba pag-uwan sa yata yan?
Hmm.
Hindi yan.
Go.
Hindi, andito na siya noon.
Mga 3 buwan.
Yo.
Andito na siya noon, Roy.
Uy!
Uy.
Oh!
Yun o, kay Duroy oh.
Duroy, duroy.
Tapos natin ah.
Maliit, baka walang yan.
Mahit mga guys.
Maliit.
Maliit. Maliit ba yan? <laughs>
<laughs>
Makahuli ka ng ganyan sa ilog, abo.
Ah, Roy.
Tuwang-tuwa ka na, no?
Yung nakaraan nga, pinagtiyagaan namin yung ano, sugpito.
Tantuwa ka dyan. <laughs> Sugpito. Ayun.
Isa lang talaga, sugpit lang yun.
Yung sa labas, no? Yung sa mga ano, kasi barda rin mo kasi mga hindi rin makalaki ng gano'n.
Sa battery yun eh. Mamaya. <clears throat>
Tsaka maluwang. Hindi mo alam kung saan sila banda.
Ito, yan lang playground nila guys, eh, oh.
Ikot-ikot na sila dyan.
Ah. Pasok mo kamay mo, Roy, ah.
Ayaw pa sana ipakapa ni Duroy eh.
Kahit lampas tao ito bukas, Roy.
Uy! Nangga ako.
Bilang ka?
<laughs> Sugpo.
Uy.
Mango, hindi.
Hindi, sugpo.
Dito ata ako maano sa katatali ng ilak kita.
May yan ako dun eh. Dala ng koralon, yari ka.
Hmm?
Koralon na dala.
Ano?
Meron ako dun eh.
Wala man yan, mahina man yung kuralon. Mas maganda to, mabilis.
Dahil yung bitanga. Ay, ito bitanga.
Ikot-ikot lang tayo dito.
Abo, laglag lahat.
Yung mga nakawala eh.
Klase.
Nakawala. No?
Sayang.
Siguro.
Yun.
Oh.
Napaa eh, napaa. Dali yun eh. Oo. Sabi niya eh. <laughs>
Oh, padali.
Harabas, ganito kami dito sa probinsya. Nagtsatsaga kami minsan sa gantong sugpo, hinuhuli lang.
Wala naman yan lamok bagong sa tainga.
Kailangan namin makarami ng sugpo.
Sa dirang pudong ah.
Maibenta para may pambili ng ano.
Kakarasok po.
Pakata. Oy! Nagbitin-bitin.
Pasok mo kamay mo.
Nakakawala board. So,
Nakakawala yan.
Kailangan nyo humuli ng sugpo para makabili kayo ng ano, noodles.
noodles. Palitan ko lang manok kay Duro yan. Maya, bilak bayan manok. Kaya, <laughs> oo nga, lechon.
Lechon manok.
Oo.
Abo, sarap yun.
Alam ko namang umay ka na dito eh. Palitan tayo produkto.
Mm.
<laughs>
Sabi niya, pag binenta ko yan, eh, dami-dami kinok yan.
Bong, akin na ito ah.
May gin pa yan.
Agay!
Akin na to.
Bango.
Oh.
Oh.
Uy, limango.
Akin na lang to, Brad.
Saan na yun?
Bango?
Uwa.
Ngayon?
Akin na lang to ah.
Laki yan.
Oh, laki-laki ng limango.
Oh?
Ah.
Uy.
Saan na yan?
Laki ng limango talaga.
Tapos na natin ah.
Oh!
Nawakan ko si Pet.
Grabe man, lanteting.
Tapos natin ano?
Oh, tapon mo pa ako, maliit, maliit.
Nawakan ko si Pet.
Oo.
Wag!
Pakawala mo.
<laughs> Ala ay, ito piniwalan. Sayang! <laughs>
Yan ma? May masipit na kami na yan.
Tayo.
Ano, ito sa kalaki, sugpo yun.
Hindi, alam mo ba't niya pinakawalan?
Siya rin magulin din eh.
Kukunin niya rin yan eh.
Huli ka mamaya. <laughs>
Joke yan, sabi niya. Akin yan.
Woo, lali.
Magpapababaw kasi yung tubig mamaya.
Tinabi mo na lang sana para di ka nahirapan.
Wala nang pag-ibig.
Tapo natin ah.
Nawakan ko ba naman si Pet?
<laughs>
Iba ang price ko.
Kanya ra muna eh. Huli ko rin yung Roy, tinan mo baga.
Yawa kang duroy ka.
<laughs> Pahirapan mo sarili, hindi lang tinabi ay. <laughs>
Pag kami nakahuli, amin yun ah.
Kalaki pa naman.
Galit na yan.
Ganyan mag-isip si Duroy, pakawalan mo na bago kunin mamaya. No, Roy, no?
<laughs>
Oh.
Huli yun.
Brilliant.
Ano yung sa kabila, kabilang ibayo.
Uno media yung uno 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 yung ganun.
Uno-uno. Bira na yun? Bira na sa ilog yun.
Hmm.
Hanapin ko ba yun, Roy?
Mapait yun eh.
Na?
Mapait.
Hmm.
Mapait sa bulsa. <laughs>
Abo!
Talaga?
Oh?
Amo!
Ah, si camera mo nakahuli din oh.
<laughs>
Nadaanan lang oh. <laughs>
Oy, ginapag na yung alimango. <laughs>
Hanapin ko talaga yun, Roy. Kalpam.
Dali.
Pasok mo dito sa kamay mo, ah.
Kalaki ng alimango, bitawan pa no.
Pasok mo.
Okay.
Mahuli ko dito.
<laughs>
Dali ay.
Doon na yung mapatay sa dalawang tira.
Abo, tingnan mo baga.
Hinahabot talaga pa yung alimango oh.
Sundang-sundang ko yun.
<laughs>
Ginahanap mo dyan.
Doon sa may baba na yung foam.
Muwakan ko lang yun, Roy. Tingnan mo.
Pag yun, nakasipit. Ano pa oh.
<laughs> Iyak ka ged.
Abo, kahit pasipit pa.
Hanggang nga ka na! <laughs> Labas sa sipon mo daw, Riro.
<laughs> Bro, huwag mo nang hanapin. Binatawan ko na, hanapin mo pa.
Masalat ko lang yun, Roy.
Wala akong gagawin dito kundi manahi na lang. Ilak ko na.
Mababaw na pala dito, Roy.
Oo. Diyan, mamaramdaman mo.
Babaw dito banda, Roy.
Wala yan dyan. Ano to pong may kanal?
Mababaw.
Kaya nga yung ganyan lang yan, oh.
Kanal yan, dyan yan sila yan.
Ay, ayaw ni Duroy doon. Ganyan talaga.
<laughs> Dapat di mo na pinawalan eh. Tinabi mo na lang eh.
Nanginayang tuloy si Daddy D.
<laughs>
Bilhin ko sana.
Hindi po.
Ay, magkano isang ganun ay?
Malambot.
Bubidbid daw eh.
Ha?
Malambot.
Ay, kaya pala niya pinawalan. Luno.
Ano?
Magalo na yun, magalo na.
Magpapalaki pa yon.
Oo.
Magpapalaki pa.
Buti pag luno, mas malaki pa lalo yun.
Oo.
Gano'n yung kalaki ang binta ko dun sa kabila. Ang laki pa nga yan.
Magkano bayad sa'yo?
Wala ba, pinalaki mo yun doon. Huwag ko doon pa yung sa tres.
Ah, pinalaki mo lang.
Huwag kung mahuli pa yun.
Yung masarap makakagat yun, yun pala.
Luno pala mga karabas, kaya pala niya yun.
Kaya pala tsaka pinawalan niya.
Mamayang gabi ka lang ah.
Hawakan mo rin po isipin, tigas.
Matigas pa, matigas.
Mamayang gabi ka lang ah.
Sarapan ng guys.
Ako, kapag maberti ka man abi. Kaya...
Pakpak si Pungloy ah.
Wag, Doro basay.
Hinahanap niya yung limango oh.
Sige, Pong.
Bakbak, oo.
Hanapin ko limango eh. Malaki. Hindi ba dami butas ba dyan, Ray?
Ha?
Uy, sayang.
No.
<laughs> Sugpo.
Ha?
<laughs> Hawakan ko na eh.
Oh, wala yan.
Mamayang gabi sigurado yan, sugpo yan.
Dalawang kamay ang sakop
Sigurado to.
Oo.
ng kamay ni Daddy D.
<laughs>
Malaki eh. Mamayang gabi, paano ang gawin natin? Nga. Roy, paano ang gawin natin?
Na?
Kapa o ilaw lang?
Yan, magagandang <laughs>
Iputik yan.
Ay, meron.
Kawala.
<laughs>
Pangit ng kamay.
Magandang ano?
ano?
Dito pala sila sa may taas na.
Ginagiging pang sa alimango eh. <laughs> Hanapin niya talaga eh.
Marami nakuha namin yun.
Dito, dali ulit tayo isa oh.
Ha?
Piga walang ulo kaya para hindi na mapalag.
Nakaraan, tiyaga-tiyaga tayo sa
Ah.
Sugpito.
limang sugpito ah.
Yan, dapat.
Sigpito kay isa-isa tayo.
Yan, pagdapa.
Para dito, diyan bugi.
Kakabit tayo sa susong kamay.
Hindi lang palag yan. Ray. Oh.
Uy! <laughs> Alimangs.
Laki.
Ano nakahuli?
Huli.
Oh, laki.
Aw.
Nakadali rin.
Oo, tindi.
Hindi.
Mahina. <laughs>
Oh, meron na ako. Dito ka na galing.
<laughs>
Oh, doon ka na daw galing.
Ah,
<laughs> Wala mo ng trastukan po ating abaw.
Oh.
Pangalawa. Ay, isa lang sipit.
Ayos ah.
Sisip.
Isa lang.
Yan, sarap yan. Daming mabubuhay na ano yan. Pamilya.
Tali mo pong, para di makadali. Uy, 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 uy.
Pa?
Uy, uy. Sugpo yan ah.
Ito pa naman dads, mapapait man daw kagaya pa.
Sa tapak ng malaking tao.
Bitawan natin dads ah. Dads. Bitawan natin.
Tingin. Sige daw.
Ingay?
nasa kabilang mahagis mo.
Kahit daw.
Kaya wala.
Ah!
<laughs> Hinagis din. <laughs> Uy, yun oh.
Wow!
Oh, kalaki ay.
Oh, nilagyan yun eh.
Payat daw yun.
Hindi na malaki talaga.
Nasa tapak na sila.
Tapak na sila, nasa tapak na, pati alimango.
Patabain pa.
Laki ah.
Yan siguro yun ah.
Laki-laki isa na yan. Nasa tapak na sila, boy. Ikapitan mo nga, Pong. Ikapitan mo nga, Dads.
Ayan.
Baka mamaya makawala eh.
Ay, wag ko ma'am. May hawak ako pang camera.
Hindi. Pasok na kagad ang kamay mo sa loob para hanapin mo sa butas.
Walang butas yan. Uy! Ang lakas niya.
Payat na payat, kaburit ka.
Oo, ang pinawag ko na.
Yan na.
Oo, doon talaga. Hindi kaya okay kaya? No?
Save.
Hindi lang man yun. Ay, balik ba sara?
Panalo sa lutuan mamaya to.
Sara man talaga. Ay nga ma, hindi na ako magsara. Pero bawasan ko.
Bo.
Mga ko lang may mga 50 piraso.
Ubus yung tapos. Ubus na eh.
Huli na ay. Oh, yun.
Yun!
Late ma'am, ulam yan ah.
Ayos eh.
Oo, bitawan natin ulit ah.
Uy, sayang.
Ikaw
<laughs> Oh, nahawakan ko. <laughs>
Tatapak doon wala.
Ah, sa tapak na, nakabawas sa tapak. Sayang ah, laki din yun ah.
Laki. Malit na akin din eh, oh.
Saan? Ayun, na.
Na, maliit, maliit.
Dami rin na po. Yan eh. Ayos eh. Nakakarami na.
Oh, gambutas, ipasok ang mga kamay.
Yan. Baka wala.
Oh.
Oh, papalagpag.
Na.
Oh.
Ayun. Ayos eh.
Ano mga doon yun, magsumbong yun. Eh, sabi niya, huwag ka doon, doon, marami sila doon. Mahuli kayo.
Saan?
Ang limango, magpunta yun doon, maghahanap ng kasama yun, magpunta yun doon sa baba. <laughs>
Pong. Tali.
Dali tayo mga karabas ulit ng isa.
Ayan.
Tama-tama nagkat tayo dito. May butas na nakita oh, limango. Tignan natin yung natin.
May laman pa oh. Yun eh. Butas ng limango.
Natin kung naman. Kasi may akad eh. Ibag natin ng ano, ang putik. Ibalik na natin mamaya.
Babaw lang ba?
Galing.
Laki sana.
Pong, ito na Pong. Pong.
Saan?
Ito na oh. Ito oh.
Bangi-bangi na yan. Bangi-bangi yan.
Ano doon?
Ha?
Diyan na?
Oh, ayun na. Ayun na oh, malaki din.
Uy!
Ano?
Right!
Ayun na oh.
Aroy.
Alimango!
Luno.
<laughs> Alimango.
Tingnan natin kung meron pa.
Baba mo nga ba?
Hindi ba makagat yan?
Ito mo. Ito mo.
Ako baka may laman pa.
Ayos ah.
Ano naman pa dito?
Meron pa po?
Tignan ko lang kung kami laman pa. Ay, wala na dad. Yan lang isa.
Wala na. Kaya mo na. Kaisa na.
Ay, isa.
Jumbo.
Malaki yan.
Wala na eh. Wala na.
Ako yung kuha mo ako, loko-loko ka, loko-loko ka.
Balik, balik, balik po.
Kuha mo ako. Panahimik ako sa loob. <laughs> Ano po? Kuha?
Tao?
Medyo malambot siya mga karabas.
Ano, gano'n na, ano?
Ah.
Oo, no?
Ayan.
Lulo na to.
Wala na, magkatigas na yung mga 4 na araw pwede na.
Balik pa. Balik.
Pakawala natin.
Sige, balik. Diyan ka na sa butas mo.
Dami dito. Wala na ako dito.
Sisiri natin.
Oh,
Uy.
Hey!
dali. May dito ay.
Late lang.
Ayos ah. Pandagdag.
Ah.
Ayun na. Sugpo.
Sobrang lakas po pitik. Grabe. Bulsado yung ano ko eh. Ngayon nga, Dads.
Oh.
Magkakapa pa ako dito.
Okay. Okay.
Sige mo, Dads ha.
Okay.
Pong! Butas, Pong! Dali! Hindi ko alam. Ayokong tusukin.
Sige. Sige. Malaki. Nge, nge.
Ah, akin lang kamay mo.
Maliit.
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 Pero butas yan.
Oo.
Tingnan mo rin eh.
Kaya nga. Maliit, oh.
Hindi ko na kaya yung mga ganyan. Si Pong lang yung bahala dyan. <laughs>
Bungad lang yung malaki. Ito malaman to. Klase nito eh. Sa lalim ng tubig eh. Kasi natin.
Testing lang po.
Oo.
Ito, ako na to eh.
Diyan na?
Oo.
Uy. Yan, mali mo malaki.
Gaya din sa nahuli natin.
Ha?
Gaya din sa nahuli natin.
Ay, malaki yan eh.
Hindi, ano lang yung mga segundahin ba? Oo.
Yoy, maliit.
Ah.
<laughs> Yun lang naman niya. <laughs> Sa bungad kasi malaki ang butas, bago sunod palit na palit na siya.
Dumihagi sa kabila po.
Oo.
Huwag dito.
Matapang na yan.
Tapang talaga to.
Tapang eh.
<laughs> Ano yun, Roy? Yun oh. Okay. Ayos ah.
Malakas yung mga karabas oh.
May lagayan ka?
Wala. Wala lagi.
<laughs> Kaya nito ilagayan.
<laughs>
Ito sa akin, Roy.
Hitman?
Late man. <laughs>
Liit eh. Hindi yung banda kung sa kalimango eh.
May butas.
Hmm?
May butas na yung sana.
Hindi eh, pre. Yun yung sa butas yan natin ko. <laughs>
Uy.
Mga harabas, doon tayo ng alimango.
Uy, ano ba ako? Ayos.
Tanggal na isang sipit, sinipit na ako eh.
<laughs> Ayos ah.
Sa lagay pong Loy, Brad.
Diba?
Tinatalian niya ata?
Meron na isang malaki doon eh.
Saan? Ano na natin?
Nagkakapanali.
Tamad ah.
Hawakan mo na lang. <laughs>
Nagpagpagpagpag na. Ah, malambot.
Ayun no?
Oh?
Wala eh. Baka kaya ano, pinawalan din.
Oh?
Pawalan mo na lang.
Yung mga karabas natin niya. Oh?
Lambot niya. Nag-ano siya, naglulunod. Nagpapalaki.
Tigas-tigas na rin pero malambot pa talaga to.
May maiinggit na naman sa sugpo. Sorry da. Sorry da. <laughs> Eh, tuyo ko pa. Huwag mong patuyuan para may kapakapain tayo.
Uy!
Sorry, may bangos.
Bangus yun ah.
Aro! Dumaan sa akin.
Hindi pa talaga maubos.
Maubos yan.
Doon rin naman na mag-ubos na ito pag araw-arawin niya ito eh. Baray.
Hindi niya rin maubos yan.
Yan.
Bagay.
Sorry na.
Hindi niya rin maubos.
Yung isa mamaya, testingan ko yun. Kaya ko muna to, yung muna ulit testingan ko kapa.
Kabila. Sige. Tama ka.
<laughs>
Hindi rin natin kasi makakarabas kung sobrang babaw. Pag sobrang babaw nito, dadamputin na lang natin. Tsaka baka mamatay sila. Sayang. Maganda yung may kinakapa-kapa tayo dito. Di ba, Roy?
Yeah.
Yeah, man. Ano sabi mo kanina?
Yeah, man.
Yes.
Yes. <laughs>
Yeah! <laughs>
Ayun oh. Padali ng kahoy. <laughs>
Wala na.
Hindi sila yun. Mainit eh.
Ah, nakadali pa. Yun oh.
Abo, kalaki.
Oh, dali.
Yung video nakawala ko.
Uy. Okay.
<laughs>
Harabas oh.
Ayos ah.
Aray.
Sa akin galing.
Ayun oh. Laki ah.
Sa akin galing, Roy.
<laughs> Laki.
Sa akin galing.
Bumangga sa kamay ko lang eh.
Sa akin galing, Roy.
Laki ah.
Salubong kay Dylan to, alagaan niya.
Ayun.
Nag-isa aquarium ah.
<laughs>
Pananay ni Dylan.
Lagay sa aquarium naman kumukulo mantika ah.
So guys, tapan natin ah.
<laughs> Oh, ayun pa oh.
Uy!
Kadali pa oh.
Nadali mo rin pala.
Paahon na lang ngayon nakadali pa.
<laughs>
Oh, ayos.
Gitang Roy.
Kulay blue ang ano oh.
Ganda man eh, no?
Buntot.
Ang palikpik.
Kulay blue. Kulay blue hindi no?
Bakit ito rin pala oh.
Ano, Roy?
Parang peacock.
Balak lang, Roy.
Palaki no.
Yan.
Dito sila yan eh.
Ayun.
Kunin mo nga nakakawala kanina.